Another day, another shuffle mga busing. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa sinasabing winning line na linyada. Well mga busing, lahat naman siguro ng mga breeders, mapa big time or backyard, lahat po ng mga binibreed nila ay galing sa mananalong linyada. Wala po sigurong breeder na magbe-breed na hindi nananalo yung lahi o yung pamilya ng mga manok na pinapalahi nila. Napakabobo naman ng breeder na yon kung i-breed pa rin nila kahit alam nilang lamang sa talo ang lahi ng mga manok na i-breed nila. So ngayon mga busing, bago natin masasabing winning line nga ang isang linyada, kailangan consistent ang mga panalo ng mga anak ng mga materialis natin. Magsimula tayo sa broodcock mga busing. Katulad, halimbawa ito, halimbawa lang. Kung binibreed ko ito sa sampung inahin at may pitong inahin na lamang sa panalo yung anak nila, hindi naman kailangan maging perfect bago natin sabihin na winning line. Kung halimbawa, pito sa inahin, ah, pito sa sampung inahin na kinastahan nito ay lamang sa panalo, ibig sabihin, producer na ito ng mga winner. Kasi na-cross mo na sa iba't ibang inahin at lamang sa panalo. So ang ginagawa ko mga busing, kung alin yung mga inahin na kinastahan nito, halimbawa, kung ano yung mga inahin na kinastahan ng material ko, ng broodcock ko, na lamang sa panalo, yun ang pinagtutuloy-tuloy ko. At doon ko pagbabasihan kung consistent ba ang panalo ng mga anak nila. So, dito naman tayo sa mga inahin mga busing. Bago ko sabihin na producer ng mga mananalong anak ang isang inahin, kailangan hindi lang yung unang anak niya ang mananalo. Katulad doon sa nanay nitong gold na yan. Yan yung sinasabi kong gold na apat silang magkakapatid na lahat nanalo. Pero, hindi ko masabi na producer talaga yung uh, nanay nila ng mga winner, although naka-perfect sa unang mga anak. Hindi ko sinasabing producer ng mga winner ang, ang nanay nila dahil hindi pa nasubukan ang sumunod na anak. So, kailangan ko munang ma-prove na maging consistent sa panalo yung mga sumunod na anak ng inahin na yon. Merong apat dito, pero pa isa-isa lang. So, kailangan mailaban ko muna bago ko masabing producer siya ng mga winner. So, yun lang mga busing. Hindi, huwag tayo magsabi na winning line ang mga linyada na pinapalahi natin o ang napalahi natin kung hindi pa consistent ang panalo nila at hindi sila lamang sa panalo. Mga busing, lagi ninyong tandaan na <clears throat> pag kumuha kayo ng winning line, halimbawa, kumuha kayo ng isang broodcock sa kaibigan nyo na isang winning line. Sabihin sa inyo, itong lahi na to, itong broodcock na to, ang mga kapatid, tigli limang beses nanalo. Tapos, nakakuha naman kayo sa isang kaibigan ninyo na <clears throat> ng uh, inahin. Sabihin naman sa inyo na yung mga kapatid dito, uh, mga multiple winner din. Lagi ninyong tandaan mga busing na yung mga materialis na yon, although galing sa iba't ibang winning line na pamilya, hindi kayo makakasigurado na maging winner din yung mga anak. Kasi hindi natin alam kung yung dalawang linyada na yon ay magne-neck yung lahi nila. So may malaki ang tsansa na Maging winner yung mga anak o maging mananalong linyada sila. Pero hindi pa rin tayo nakakasigurado until proven natin yung palahi natin. So, yun mga bossing, bago tayo magsabi na winning line ang linyada natin, kailangan proven at may consistency. So, yun lang mga bossing. Maraming salamat. Another day, another shuffle.